Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa Reading Bulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang karaniwang salitang may. Ito ay isa sa mga salitang madalas nating ginagamit at naririnig araw-araw. Handa na ba kayo? Tara, magsimula na tayo. Ang salitang may ay binubuo ng tatlong tunog. M, A, at Y. Ang unang tunog ay M tulad ng unang tunog sa salitang mesa. Ang ikalawang tunog ay A tulad ng sa salitang aso. Ang ikatlong tunog ay Y tulad ng sa salitang yelo. Ngayon, bigkasin muna ang bawat tunog ng hiwalay. M, A, Y. Pagkatapos, pagsamahin ang mga ito ng mabilis upang mabuo ang pantig. M, A, Y, may, may. Subukan mo? May. Ang salitang may ay isang karaniwang salita na ginagamit upang ipahayag ang pagkakaroon o pagmamay-ari ng isang bagay, tao o karanasan. Halimbawa, sa pangungusap na may bola si Ana, nangangahulugan ito na si Ana ay nagmamay-ari o mayroong bola. Magsanay tayo ngayong magbasa gamit ang mga titik at tunog na natutuhan natin. Kasama na rin ang ilang karaniwang salita. May, ay, ang. Basahin natin. May saba sa mesa. May saba sa mesa. Ikaw naman? May saba sa mesa. Ano ang nasa mesa? Saba. Basahin. May bato sa batis. May bato sa batis. Ikaw naman?
May bato sa batis. Ano ang nasa batis? Bato. Basahin. Ang tuta ay may buto. Ang tuta ay may buto. Ikaw naman? Ang tuta ay may buto. Ano ang mayroon ang tuta? Buto. Basahin. Ang tabo sa mesa ay may butas. Ang tabo sa mesa ay may butas. Ikaw naman? Ang tabo sa mesa ay may butas. Ano ang mayroon sa tabo sa mesa? Butas. Basahin. May tutubi sa itaas. May tutubi sa itaas. Ikaw naman? May tutubi sa itaas. Ano ang nasa itaas? Tutubi. Basahin. May tuta sa ibaba. May tuta sa ibaba. Ikaw naman?
May tuta sa ibaba. Ano ang nasa ibaba? Tuta. Basahin. Aba! Tumabi ang tutubi sa tuta. Aba! Tumabi ang tutubi sa tuta. Ikaw naman? Aba, tumabi ang tutubi sa tuta. Kanino tumabi ang tutubi? Sa tuta. Basahin. Tito, tita, ang tutubi ay mataba. Tito, tita, ang tutubi ay mataba. Ikaw naman? Tito, tita, ang tutubi ay mataba. Ano ang itsura ng tutubi? Ang tutubi ay mataba. Mahusay! Ngayon natutuhan na natin ang karaniwang salitang may. Patuloy tayong magbasa, magsanay at matuto ng iba't ibang salita. Tandaan, sa bawat salitang natututuhan, mas lumalawak ang ating kaalaman at kakayahan sa pagbasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!